Naimbag aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? So, papa-maintenance natin si Baby Charlotte, yung Nmax natin. Kasi last week, tumirik Kailocano, tapos kahapon tumirik ulit. Tumatakbo kami, tapos pinipiga ko, ayaw talagang uh, umandar. Pero naka-on naman po yung makina. Wala naman lumalabas na check engine. So, siguro baka spark plug lang Kailocano. Kaya ipa-maintenance natin sa Motor Trade. Kaya tara, samahan nyo po ako Kailocano. Ito yung Nmax natin Kailocano, si Baby Charlotte. So, tignan natin yung ano niya Kailocano, speedometer niya. Wala namang lumalabas na ano, check engine. Pero pagka tumatakbo kami ni Nanang, pinipiga ko ito, ginaganon ko siya Kailocano, talagang ayaw eh, ayaw umandar. Tapos uh, tumirik na Kailocano. Tapos pinatay ko yung makina, tapos inon ko ulit, umandar naman siya. Tapos gumana ulit kahapon. Eh dalawang beses nang nangyari, ayaw ko naman ng ganun Kailocano. Kasi malay natin pagka umu-overtake ka, bigla nga ayaw umandar yung makina, eh di tumirik ka na sa gitna ng kalsada Kailocano. So dadalhin ko sa kasa Kailocano para ipa-maintenance natin. Hopefully sana spark plug lang yung problema. So nandito na tayo sa kasa Kailocano, dito sa Motor Trade Vigan. Ayon naman sa mekaniko nila Kailocano, eh papalitan na lang daw yung spark plug, tapos pagka nangyari ulit ay babalik na lang ulit natin Kailocano. So bale two forty yung binayaran natin Kailocano. fifty pesos po yung service, tapos one ninety yung ano, uh, spark plug. So nandito na tayo sa bahay Kailocano. So pinalitan nila yung spark plug muna. Pero pagka uh, namatay ulit Kailocano habang umaandar, pagka hindi pa daw gumana Kailocano na pinalitan nila yung spark plug, ang suspetsa nila Kailocano itong uh, C K P uh, sensor dito sa may magneto niya sa loob. Yun yung uh, isang uh, sinasabi nilang problema. Kaso itong uh, motor natin Kailocano, eh, hindi naman siya nagche-check engine. Wala naman lumalabas na check engine Kailocano. Yan. So may mga nakikita rin ako sa YouTube Kailocano na mga nagbablog na namamatayan din sila ng motor habang tumatakbo, kahit piga ka ng piga dito. Wala Kailocano, basta bigla na lang tumitirik. Tapos pagka yun nga, pinatay mong ganyan ulit, tapos sinon mo, tatakbo siya ulit Kailocano. So yun yung napakadelikado kasi Kailocano, pagka lalo na pagka umu-overtake ka, bigla kang namamatayan sa gitna, eh di eh, napakadelikado Kailocano. So yung aking Kailocano, hindi ko naantayin na mag-check engine kung sakasakaling mamatay pa ulit, uh, na pinalitan na natin, ngayong pinalitan na natin yung ano niya, spark plug. So ito lang yung update Kailocano dito sa Nmax natin. Bale four years na sa akin to Kailocano. Ito po yung uh, Nmax Icon Gray version two na disosi eh, Kailocano. So maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat Kailocano.